Oh, napakarami nila, nandito na. Enjoy lang natin. Habang tumatagal, pag naparami natin yan sila, bukod sa binibigay natin pakain, kung free range yan sila, ay kumakain din yan ng mga damo-damo dyan sa kapaligiran. Same pa rin pagkain nila, oh. Mga damo-damo. Yung gansa natin, may dalawang itlog. So, ayan pa yung mga kambing natin, oh. Ayan, kumusta na mga alaga natin? Medyo gutom na sila. Papakainin na rin natin to sila. Yung broiler natin, puti. Tingnan natin yung pagkain nila. Feeds. Ayan, ang mga start-up ng mga chicken natin. Mga broiler chicken natin. Ayan. Kung umpisa pa lang natin to, no? Try pa lang. Trial pa lang natin. Pero pagka okay to at magkapuhunan tayo, dadami-damihan na rin natin to ating mga broiler chicken. So, ayan yung mga chicken natin. Mga pabo naman, dyan pa sila nag-antay pa rin. And dito nga pala, meron kami isang black pig na nasampahan na rin. No, madadagdagan na yung baboy natin. Ito ay mabubuntis na rin to. Magbubuntis na rin. Dumalagang baboy. Ayan. Hello! Ayan na si Dida. Oh. Nasampahan na rin to ng barako natin nandyan. Dagdag na naman to sa mga natin, mga anak after 3 months and 20 days, no? Kung di ako nagkakamali, sa mga ganun lang, nanganak na rin isang inahing baboy. Ayan. Dida, magpaka magaling na inang pigs. Mabait itong baboy na to. Isa ito sa pinakamabait na inahing baboy. Hello. Ito naman yung giniling, no? Ito yung giniling na pakain sa baboy. At yan ang isang ibang baboy natin. Makain na rin. Yan, halo-halo. Madre de Agua, Napier grass, the rock feeds, corn. Yun yung pinaghalo-halo natin pakain dito sa mga inahing baboy natin. So ito, mga buntis na to. Tapos meron pa isa dito. Yan, buntis na rin ito ang baboy natin. Ayan, sinasamahan siya ng mga manok. Pati mga manok, naikain din doon sa pagkain nila. So, ayan, no. Tapos dito sa kabila, <clears throat> Ito naman yung dito sa kabila. Tsaka ito, may mga malunggay tanim sila papa, oh. Yan, sana mabuhay ito kahit tag-init. Ito naman may sitaw din. Yan, lumaki-laki na rin yung sitaw. May tubo. Ayun yung madre de agua ang iba. Sa isang baboy namin. Ito, buntis na rin to. Mga nakatali na sila kasi hindi namin sigurado kung kailan sila manganak. No? Dahil nga dati, inisama namin dito yung barako doon sa loob ng aming free range area. So, ayan. Kaya ngayon, tatali na lang para mas safe sila pag nanganak. Dire. Yung baka naman doon nagantay na mamaya, painumin naman natin yan. Ayan, ito naman yung papakainin. Isa sa malaki nating baboy dito. Oops. Kain na siya. Yan, gulong lang yung kainan niya para kasi nagkaubusan ng pakainan.
Aray. Aray ko.
<laughs>
Wait lang. Ay, nagigigil ako sa'yo.
Nagkaubusan ng pakainan dahil sa daming baboy nakatali. Eh, may gulong namang extra. Dito na namin nilagay sa gulong. Ayun o. Halo-halo. Kinakain pa rin nila. Napier grass. Yan. Madre de agua. Mais. Darak. Ayan yung buntis nating baboy. Siguro by next month na rin ito mga anak. No? Yung dito naman. Ito, parang, ito, mukhang sabay-sabay lang halos to sila eh. Oh. Malalakas din kumain. Yan. Kahit ganyan yung mga pagkain nila. Tapos binibigyan na rin namin to ng yung pampalakas ng gatas na feeds. Minsan binibigyan din namin para medyo lumakas-lakas yung gatas nila. Ay, sali din yung manok dito. Ayan, no. Ngayon na may papakain muna tayo ng mga manok. At yung rabbit naman kumakain na rin sila. Ayan yung mga pagkain nila. Kamote, kangkong, napier grass. Kain din yan sila. Dito tayo. Yung mga binigyan natin kanina. Oo. Marami-rami pa rin silang pagkain. Maya-maya pa nila maubos yan. Ayan. So ayan, medyo kulay dilaw yung painom natin dahil may mangilan-ngilan na nag-iipot ng pula. Kasi lagyan natin gamot. Ayan yung mga alaga natin. Tapos doon naman, ayan, nag-aantay na rin yung ibang alaga natin dyan sa loob. Ngayon, papakain naman tayo sa loob at sabay-sabay yung mga baboy tsaka itong mga manok. Papakainin na rin kasi minsan ang agaw itong mga pabot manok.
Oh, kani dito mga idol. Oh. Ibang manok nasa labas pa. Oh. Kaya papasok natin ibang manok. Oh, may isang pabo nakalabas. Oh. Oh, ang dami na ng manok natin diyan. Oh, ano yan? Ayan, oh. Ayan, kasunod sila lahat. Oh. Ha? Oh, ayan oh, <laughs> ang dami. Ayan, oh, <laughs> nakikisali sa baboy yung mga nakikisali sa baboy itong ibang alaga namin, oh. Oh, napakarami nila nandito na. Tawagin natin ulit dito sa kabila. Mucha, oh. Muche. Ayan, tawagin natin sila isa-isa. Tagyan natin to. Oh. Ayan, no?
Hindi ba nakakaawa yung mga maliliit na pabo?
May pagkain yan sila. Ayan. No?
Ayan o, ayan o.
So, yung mga maliit na pabo, sumusunod naman to doon sa kabila.
Pabo! Ayan, pabo maliliit. Sanay kasi yan sila na doon kumakain sa kabila. Pabo! Ito naman tayo sa kabila. Yan o. Nasunod dito ibang pabong maliliit. Dito naman natin pakainin itong iba. Kasi hindi sila kaya makipag-agawan sa kabila. Ha? Ano yun mo papunta dito? Ayan, ibang pabo. Oh. <laughs> Sila lahat pumunta, te. <laughs> Pabo ang tinawag, pati manok sumama. Oh. Ay, maliit na pabo, lumilipat yan dito. Kaso sumama din yung ibang mga manok. Ayan. Ayan yung tagapagtanggol, yung malaking pabo. Yung pinakananay-nanayan nila ito. Oh, kaya ayan oh, pinapaalis niya yung ibang mga nasa paligid na hindi niya kaano-ano. Priority niyan yung anak niya. <laughs> Yung ibang kambing natin nandun naman. May kambing nga rin tayo nagtatawag na. Nandiyan yung mga kambing natin. Sila lang naiwan dyan kasi mga baboy, nilipat na namin. Tinali na. Ayan. Yung ibang kambing lang medyo malayo ngayon kasi naka-free rin sila dyan. So, iba-iba rin yung kanilang destination. Ayan po ano. Makain na yung mga alaga natin. Dito naman sa pag-alaga ng iba't ibang hayop, no, nagiging libangan natin, ini-enjoy lamang din natin. At ayun lang naman ang pinakamahalaga eh. Enjoy lang natin. Habang tumatagal, pag naparami natin yan sila. At ang maganda rin naman dito sa mga pabo, mga native chicken, kasi bukod sa binibigay natin pakain, kung free range yan sila, ay kumakain din yan ng mga damo-damo dyan sa kapaligiran. O, yung mga damo dyan, magiging useful yan masyado sa mga alaga natin. No, kasi yan yung pandagdag pagkain nila dito para naman lumaki or maparami natin na kahit na hindi man kadamihan yung pinapakain natin sa kanila ay sumasapat pa rin yung pangailangan dahil doon sa mga damo na nasa paligid dahil nga free range naman yung mga alaga natin. Kaya minsan kahit nga purong mais lang binibigay namin ay lumalaki yung mga alaga natin. Nangingitlog pa rin. No, itong mga pabo, manok, kahit wala tayong laying mash, no, yung mga pampaitlog na klase ng feeds, ay productive pa rin yung mga alaga namin dahil dun sa Free range sila sa paligid. Ano di, bagong manok na pusa pa, no? Hindi, oh. So, aw. So, ayan, oh. May bago tayong manok na naman may mga sisiw. At saka yung baboy natin dito sa loob. Kaya sinasabay namin pagpapakain sa mga pabo at manok sa baboy dahil itong mga baboy ay ganyan, no? Inaagawan nila pagka kumakain sila. Dito, ito yung pang-apat. Kanina may tatlong baboy tayo dun sa kanina. Yan yung pang-apat, tapos yung pang-lima natin baboy nandun. Sa likod ng kalabaw. Yung kalabaw dito rin nakisilong. Kasi mainit, tsaka naubos na yung wala na silang malubluban dahil natuyo. No, kaya yung kalabaw nandito rin sa ilalim ng kaimito. Ito naman isang baboy nating inahin. No, at ito ay buntis na rin. Ayan. Same pa rin pagkain nila, oh. Mga damo-damo. Pinaghalo ng mga pakain sa mga alagang baboy. Ayan. Nung matapos kumain yung mga alaga natin, sila naman ay paikot-ikot na diyan. Dito naman yung gansa. Kumustahin natin. May gansa kami dito, babae na naglimlim. Ayun, oh. Ayun siya. Yung gansa natin. May dalawang itlog. Ayan, naglimlim siya dyan. Lumalabas lang siya pag kumakain. Tapos balik ulit siya pagkatapos kumain. So, ay, antayin lang natin yan kung kailan mapisa. Pag napisa yan ay madagdagan na naman yung mga gansa natin dito. Saka dito nilagay ko kanina yung saging na sira. Ayan, oh. Yung pinakabuhig niya. Kasi may mga laman-laman pang tira. Nakain nila yan. Yung pinakalaman niya na sira, pinapakain ko sa baboy. Ayan. Ayan, yung mga inuman ng mga alaga natin. Doon naman sa kabila, ilalagyan ko rin ng inuman yung mga pabong maliliit doon. Ayan, sumasalubong na rin yung mga pabo. Binibitbit ko na yung tubig nila. Kanina binigyan na natin sila ng feeds. Feeds, darak. Pinaghalo-halo natin sa mais. Naubos na rin nila. Ayan yung kanilang inuman. Oh. Yan na.
Ayan, tubig para binigyan silang inuman dyan. Ayan, malaki na yung mga sisiw natin dati. At dyan na nga. No, yan na rin sila. Pinakawalan na natin. Dati dito natin kinulong sa loob ng kanilang bahayan. Tapos pinakawalan na natin. Dito na rin sila tumitira. Oh. Diyan sila tumitira sa itong kamalig ni Papa. Natulugan niya sana. Ginawa ng bahayan ng mga sisiw ng pabo natin. Ayan, sana ay maparami na rin natin ito. No, sa pag-alaga ng hayop, kapag nais natin ay medyo matipid kahit papaano, no, ang pinakamahalaga lamang is gamitin natin yung resources. Katulad dito sa amin, eh, may mga kawayan dito. Ayun yung mga kawayan. No, so, yun yung ginagamit namin sa pabahay, dagdag sa paggawa. Tapos may mga kahoy dyan, yung mga sanga. Yan, ginagamit din natin dito yan. So, ayan o. Kahit medyo konti na lang yung gagastusin. Tapos kung kaya naman natin magtayo ng mga housing, so pwedeng tayo nang gumawa, no? At malaki ang maliles natin doon. Tapos sa tulad nito, o, simpleng housing yan pero natitirhan ng mga pabo. No, malaking bagay na rin. Tapos pagdating sa mga pakain, kung meron tayo pagtamnan, pwede rin tayo magtanim. Katulad dito, may mga reject na mga niyog, no, nagagamit din natin pakain sa mga pabo natin, yung mga manok natin, no, yung mga damo sa paligid, o yung mga tanim na madre de agua, pwede rin magtanim ng mais na pwedeng ikabigay ni pakain sa mga alaga din. So marami-rami tayong pwedeng gawin, pwedeng option, no? Kahit sa mga saging, dahon ng saging, katawan ng saging, pwede rin natin ibigay yan dito sa mga alaga natin, no? Kinakain din nila yan. Pero pwede rin natin sila bigyan, suportahan tulad nitong binibigay natin, may feeds, may darak. Tapos bukod pa yung mga natural na pagkain na nasa paligid na maaari din natin padagdag na ibigay sa kanila. Para kapag kahit dumami na sila, no, at konti lang yung pambili nating feeds, ay kayang-kaya pa rin natin magpalaki na at magparami ng mga alaga natin. Dahil ito naman, itong ganitong mga manok na native or itong mga pabo, hindi sila ganoon kabilis lumaki, no, kahit naka pure feed sila. So mas kuan pa rin sa kanila, no, mas okay pa din na bigyan din natin ng mga natural na mga resources natin para hindi naman masyadong mapalaki yung gastos din, no. Yun ay based sa experience sa pamamaraan din namin dito sa bukid. Ayan, pati mga sisiw kasama ng mga baboy. Ayan, kalabaw natin. Ayan yung mga pabo at mga gansa. Oh. Sumusunod pa rin sa akin yung mga pabo. Ayan. Ito naman yung mga kambing namin. Ayan, medyo tuyo na yung mga damo na naman din dito. Yung mga kambing natin na may mga anak. Dito sila sa loob. Ito yung pinurga ko nung nakaraan. No? Ayan na sila. Yung ibang kambing namin ay palagay ko ay nasa ibang lugar ngayon, gumagala. May mga buntis pa din kasi ditong kambing na inabangan pa din natin pag nanganak. Kaya sinisilip-silip ko din. Kasi baka mamaya nanganak na. Sa ngayon kasi puro kambing at baka na lang ito nandito sa loob. Kasi yung baboy ay inilipat na namin.
Ayan dito banda, ay wala naman dito yung kambing natin iba. So wala sila dito. Ang damo na rin kasi yan dyan. Ah, nandun sa baba. Nandun pala. Ayan sa baba oh. Ito tayo sa may kawayanan, may kamalig. So itong kawayan na to, nagagamit din namin yan. Pagdagdag rin doon sa paggawa ng mga housing. Ayun yung mga kambing oh. Ah, andyan sila. Natakot sila. Takot kay Chow Chow. Shh, Chow Chow! Shh! Chow Chow! Ayun oh. So nandyan yung mga kambing natin. Yung iba ay nandun naman sa kabila. Tayo sa kamalig. Ito lang, delikado dito pag may nag-apoy oh. Ayan oh. Mga tuyong dahon ng kawayan. Pag may nagsiga dyan ay talagang kakalat yan. Sunog itong paligid. So, ayan pa yung mga kambing natin oh. Hello! Ayun yung mga buntis. Na may isa lang dyan na nanganak. Yun yung kinain ng baboy dati. So, ang ginawa namin, nilipat na lahat ng baboy nilabas kasi may mga anak pa yung tatlo. Mga anak pa yan. Kasi ito naman yung may mga anak ng iba. Ayun o. Ayan si Minggoy. Medyo silaw lang dito banda. Yung barako namin kambing ay nandito rin. Ayan, tuyong-tuyo yung mga damo dito. Hi Minggoy! Ayan. Oh, dito sila kasama yung baby kambing nating isa. Ayan, isang buwan na rin itong isang kambing na yan. Yan yung pabahay natin dati ng kambing. Napuno-puno ng damo. Ito nga, plano namin linisin na rin to. No, para mas tumubo pa yung mga damo-damo dyan na makakain ng mga alaga natin. Kasi yung ganyang klaseng damo, hindi na rin kinakain ng mga alaga natin yan. No? So maliban na lang ito mga ganito. Mga kogon, yan kinakain nila. Pero pag ganyang klase, hantutungaw, hagunoy, hindi nila kinakain yan. So ayan no. Napakadamo na dito. Actually ito dati pala yan, tapos naging fish pond to. Eh ngayon tuyong-tuyo. Dati may tubigan to. Pagka maulan, ito nagkakatubig to. Minsan dito na rin sila nainom. Pero sa ngayon, yan tuyong-tuyo. Ayan, balik na rin ako sa bahay. Ayan o. Mga kambing natin oh. Naghanap sila ng mga makakain pa sa paligid at tuyo yung ibang damo. Ayan. Ayan po. Maraming salamat po. Thank you for watching po.